Hello, what's up guys? Kamusta kayo? Samahan nyo kami sa araw namin kung saan susubukan na naming patakbuhin yung makina namin. And bago yon, chinek muna namin yung wirings nito kung buhay pa ba. Pero kung gagawin namin yung wirings nito is baka matagalan kaya baka erekta na lang muna namin to. Pero ayan, kinabit na muna namin yung bracket sa magkabila. Next naman is itong starter motor. Ginamitan lang namin to ng size 14 na wrench. At shoutout sa Auto 2B na napakasisipag. So yun, dahil lobat nga pala itong battery na nasa room namin, dadalhin namin sa kabilang room para mai-charge. At dahil nandito nga pala yung isang battery na matagal nang na-charge, ito muna yung dadalhin namin para magamit. Bilisan mo par, napakainit. At ayun, may lagayan nga pala ng battery yung makap namin. So, ano pang gagawin dyan? Salpak eh. So ayun, nilagay nga pala namin tong high tension wire dito sa body ng makina namin para magsilbing body ground. Body ground pero pula. Bakit pula par? Dapat black. Eh dahil yan ang available, pwede na yan par. And ayun, spark test kami. Ginalaw-galaw lang namin yung distributor kung nag-spark ba talaga siya. At ayun, kita nyo naman nag-spark and ang lakas ng spark niya. Kaya pwede na yan. And ayan, para mapatakbo na nga pala namin to, syempre hindi naman pwede na walang langis. Kaya yan, kinuha ko na nga pala yung langis. At sige Mike, ano pang gagawin dyan? Sabuye. De, pero mali yan par. Dapat nakakabit yung cylinder head cover saka nyo sasalinan. At ayun, hindi po yan sponsor, pero Petron, baka naman.
Ron. Okay, dali doon. Dali doon. Tignan ka prasa sa
So, 3 liters nga pala muna yung nilagay namin na langis para ma-check namin kung kulang ba o sobra.
Pangatlo na to, no?
Oo. Pangatlo pala.
Hapon?
At itatry na nga pala namin tong nilinisan namin na karburador.
Salpak kaya ang carb.
Welding tayo. Oh!
Nice one, Mike!
Lumod, Mike, lumod. At ha, salpak eh.
Baka may lumabas.
Ng sakit na daw.
Baka may
At dahil ayoko nahirapan sila, humiram ako kay Sir Jeff ng T-wrench. At moment of truth, tingnan natin kung gagana. So, pansamantala, nirekta nga pala muna namin.
Lobat na.
Aray ko, hindi nagana.
Tinuluyan.
At ho, subuki uli.
Nakachamba.
Sorry nan, sorry.
Kulang sa tuti, kulang sa tuti.
JJ!
Hindi kaya ng battery, kicker, kicker.
Bomba na.
Kicker, pre.
Click.
Ano? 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 Ano?
Ano?
Ayos na, ayos.
Guys, Gab.
JJ! Shoutout JJ!
And positive, par, nagana siya. Kaya nga lang, palyado yung takbo niya, kaya baka i-check namin yung karburador or palitan namin ng buong repair kit o kaya palitan namin ng buong karburador. Malalaman natin sa susunod na vlog. At dahil mahirap lagi ang sakayan pa uwi, matik na yan, sabit na naman. And salamat ulit sa panonood. Please follow, like, and share para ma-notify kayo sa mga next video ko. Bye! God bless us all.